Sa karugtong ng ating kwento, sa lakas ng kapangyarihan ng ating bida ay halos gumagapang ang kidlat sa kalupaan. Seryoso siyang nakatingin sa lalaking may bihag kay Sherry habang nagpapakawala ng napakalakas na enerhiya sa kanyang buong katawan. Nang makita ito ng kanyang kalaban, tinatanong nito kung anong klaseng kasanayan nito. Kahit si Sherry ay bihag ng lalaki ay nagugulat din sa kanyang nakikitang napakalakas na kapangyarihan. Si Reyes ay nagulat din. Iniisip niya na ang spiritual na pakikipaglaban nito ay talagang nasa ibang antas kumpara sa kanila. Ginamit ng ating bida ang kanyang divine eye na pagsusuri. Ang bilis ng reaksyon ng kalaban ay nasa 0.3 segundo at ang kanyang distansya ay nasa 9 na metro. Ang normal na pag-atake ay magreresulta sa pagkapugot ng ulo ni Sherry sa loob lamang ng 0.8 na segundo. Ang nirekomendang diskarte ay gamitin ang pinakamalakas na katawan at ituon ang lahat ng enerhiya sa kanyang hinlalaki at agad talunin ang target sa pamamagitan ng pagsasamantala sa pagbubukas ng pagkakataon. Napaisip ang ating bida na ang normal na pag-atake ay hindi gagana. Kung ang kanyang divine eye na pagsusuri ay tama, kailangan niyang talunin agad ito ng mabilis. Kung hindi, si Sherry ay malalagay sa panganib. Bahagyan niyang tinignan ang kanyang hawak na Divine King's Hammer. Iniisip niya na kung ito ay maliit ay madali lang niya itong maibabato. Ang Divine King Hammer ay parang narinig siya. Unti-unti itong lumiliit. Kaya naman pinagmasdan niya ito ng maigi. Nagulat siya dahil ito ay talagang lumiit. Iniisip niya na dahil kaya ito sa kanyang sistemang nag-upgrade. Nagagawa niya ng i-adjust ang sukat nito sa kanyang gusto. Sumigaw ang lalaki at sinasabihan siya na kapag siya ay lumapit ay papatayin niya talaga ito si Sherry. Patuloy ang pag-iisip ng ating bida na kailangan niyang i-focus ang kanyang kapangyarihan sa kanyang hinlalaki. Iniunat niya ang kanyang kamay habang lumulutang sa harap nito ang maliit na Divine King's Hammer. Ilang sandali lang ay agad niya na itong pinitik ng malakas. Sa sobrang lakas nito ay halos napinsala ang lupa na dinadaanan nito. Dahil sa kanyang ginawa, ang lalaki ay nawala sa kanyang atensyon sa pagkakagulat. Dahil din sa bilis at lakas ng pag-atake ay halos tumilapon siya ng sobrang layo. Tumama sa mga bato at mga malalaking puno. At sa bandang huli, malakas siyang tumama sa isang malaking puno at tuluyan ng nawala ng buhay. Lumabas ang notification na natalo niya ang Shadow Assassin na may antas 35 na may combat power na 14,500. Habang nakatayo pa si Sherry, pinagmamasdan niya ang nasirang dinaanan ng palakol na halos katabi lang ng kanyang paa. Napapatanong pa siya na ito ba talaga ay isang pag-atake lang. Hindi rin makapaniwala si Reyes habang nakaupo, ang kasanayan na ito at kapangyarihan ay talagang hindi maikukumpara para sa kanila.
Ang Divine King's Hammer na tumama sa kalaban ay unti-unti nang naglalaho. Kasabay nun ang pagtaas ng antas ng ating bida sa isa. Ang kasalukuyan niyang antas ngayon ay nasa 21. At ang kanyang combat power ay umabot na sa 29,000. Ang malakas na enerhiya sa kanyang katawan ay unti-unti nang nawawala. Pagkatapos, tinanong niya ang dalawa kung okay lang sila. Dahil sa pagkagulat at pagkabigla ay halos hindi sila makasagot sa ating bida. Habang pinagpapawisan at nanlalamig si Reyes, tinatanong niya ang ating bida kung ang mga lalaki ba kanina ay tinapos din niya. Sagot ng ating bida ay oo at kinuha rin niya ang mga sandata nito. Pagkatapos, nilabas ng ating bida ang espada na nakuha niya kay Black Blade. Dahil wala ng sandata at nasira ang espada ni Reyes, binigay niya ito. Sinabi niya pa na ito ay perpekto sa kanya. Nahihiya namang nagtanong si Sherry kung gaano ba talaga siya kalakas. Sagot ng ating bida na narating niya na ang antas 21. Pagkatapos hinagis niya ang dalawang kapsula. Ito ay Intermediate Recovery Capsule. Pagkatapos, pinakiusapan niya ito na mag-recover ng kanyang status dahil meron siyang magandang idea. Hindi naman makapaniwala si Sherry na ito ay nasa antas 21 lang, pagkatapos ng lahat ng nangyaring ito. Agad na lumapit ang ating bida sa malaking halimaw na kanyang natalo at sinabi niya na kinuha niya ang dalawang dark crystal ng mga assassin. Dagdag pa itong isang dark crystal ng halimaw. Kaya ngayon meron na silang tatlong piraso. Ngunit kailangan pa nila ng tatlo pa para makumplito ang kanilang quest. Tinignan ni Sherry at ni Reyes ang kanilang bracelet. Lumabas dito, ang natitira nilang oras ay nasa isang oras na lang at 48 minuto. Kaya sinabi ni Reyes na kailangan na nilang magmadali dahil wala nang 2 oras ang kanilang natitira. Lumapit si Sherry sa ating bida at sinabi niya na hindi sila aabot kung ipagpapatuloy nila ang pagtalo sa mga kadilimang halimaw. Kailangan ng maraming oras at pagsisikap at maaaring mayroong iba pang gumambala kagaya ng nangyari kanina. Sumang-ayon dito ang ating bida. Habang pababa siya sa katawan ng halimaw, sinabi niya na wala silang mararating sa ganito at malaki ang panganib. Kaya babaguhin nila ang kanilang plano. Sumang-ayon dito si Reyes at sinabi niya na ngayon siya na ang kanilang pinuno. Makikipagtulungan sila kahit paano ang kanyang plano. Pagkatapos ang ating bida ay lumapit sa isang assassin na kanyang pinatay at kumuha ng balabal nito. Sinasabi rin niya na kailangan nilang gumamit ng balabal ng assassin. Pumunat siya sa balabal at itinakip sa kanyang muka. Habang naglalabas ng madilim na aura sa kanyang buong katawan, pinagdiinan niyang sinabi sa dalawa na kailangan nilang manggaso rin. Nalipat ang eksena kung saan ang tatlo ay tumatakbo habang may nakatakip na balabal sa kanilang muka.
Sinasabi ng ating bida na kailangan nilang maghanap ng tatlong tao sa isang grupo. Dahil meron naman silang bilang at kalamangan at mas malamang na magkakaroon sila ng mga dark crystal. Ngunit ang kanilang layunin ay hindi para pumatay. Nanakawin lang nila ang mga kristal at gawin silang mawalan ng kakayahan sa pakikipaglaban. Kaya otomatiko silang mabibigo kapag naubos na ang oras. Habang tumatakbo at nakasunod si Ray sa kanyang likod, tinanong niya ang ating bida kung ano ang partikular na dapat nilang gawin. Hindi niya ito agad sinagot at tinanong niya si Sherry kung kaya nitong gumamit ng restriction na mahika. Sagot ni Sherry ay oo, ngunit nag-isip siya tungkol sa restriction na mahika. Ang kaparehong mahika na alam niya na kaya niyang gamitin ay ang silent. Ito ay nagpapatigil sa kalaban na mage upang mag-cast ng mga spell. Tumatagal ito ng 6 na segundo. Sinabi ng ating bida na ito ay sapat na. Kaya naman sinabihan niya ito na kapag sa kanilang susunod na laban ay mayroong isang mage, magagawa niya ba itong patahimikin? Pinakiusapan din niya si Reyes na gamitin nito ang warrior striking skill para pigilan ang paggalaw ng ibang kalaban. Pagkatapos siya na ang bahala sa mga natitirang kalaban, pagkatapos siya na rin ang bahala sa iba pang dalawang natitira. Sandaling natahimik ang dalawa, pagkatapos ng ilang saglit ay sabay silang sumang-ayon. Nang marinig ito ng ating bida ay lalo pa siyang nagmadaling tumakbo at sinabihan niya ang dalawa na sisimulan na nila ang pangangaso sa kanilang biktima. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.